Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang nakabalik na nga daw ang Nuggets sa pagiging championship contender at ang balita naman patungkol sa inilabas na nga po ng Warriors ang kanilang Power Big 5 na ipangtatapat nila sa Lakers bukas. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang nakabalik na nga daw ang Nuggets sa pagiging championship contender. Well, alam naman nga natin mga kaballers na bukas na nga ang simula ng regular season, kaya naman marami-rami ang mga fans ang excited na ngang mapanood ang kani-kanilang mga team na kanilang pambato. Bukod nga sa mga kilalang team na kasalukuyang malakas ngayon, isa nga po mga kaballers ang Denver Nuggets sa mga kupunan na inaabangan mapanood, lalo pat sobrang ganda nga po ng kanilang lineup ngayon at lahat nga ng kanilang star players ay healthy sa pagdagdag nga nila ng ilang mga manlalaro ay masasabi nga natin mga kaballers, kagaya na lamang nagpagkuha nila kay Bruce Brown, Cam Johnson at Jonas Valanciunas na masasabi nga natin mas nagkaroon nga ang Nuggets ng dagdag lakas para matulungan sila Jamal Murray, Aaron Gordon at Nikola Jokic. Inaasahan nga po mga kaballers ng ESPN na magkakaroon nga sila ng matinding run, lalo pat sobrang ganda nga po ng pinakita nilang rotation ng nakaraang preseason kasama na ang ilan sa kanilang mga batang player na may malakas na impact na naibibigay sa kanilang team. Kaya talagang masasabi natin nakaabang-abang nga po mga kaballers ang Denver Nuggets ngayong season. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balitang inilabas na nga po ng Warriors ang kanilang Power Big 5 na ipangtatapat nila sa Lakers bukas. Alam naman nga natin mga kaballers na pareho nga pong maganda ang lineup ng Lakers at ng Warriors ngayon sa pagkuha nila ng panibagong manlalaro na maaasahan nila sa pagsapit ng regular season. Naging mainit nga po mga kaballers ang salpukan ng GSW at ng Lakers ng nakaraang preseason na umabot pa nga po na tabla ng standings na 1-1. Kaya kung susumadahin nga natin, matindi nga po ang magaganap na laban ng Warriors at ng Lakers, lalo pat maglalaro na nga po ang kanilang mga superstar na talagang kung iisipin nga natin, hindi nga ito pareho magpapatalo sa kanilang magiging laban bukas. Sa ngayon nga po mga kaballers ay inilabas na nga po ng Warriors ang kanilang magiging starting 5 na bubuuhin naman nina Stephen Curry, Buddy Hield, bilang shooting guard, Jimmy Butler bilang small forward, Draymond Green bilang power forward at Al Horford bilang starting center. Sa lineup ngang yan mga kaballers ay sobrang balanse dahil na rin naman sa kanilang mga player na yan mismo ang kanilang mga comfort role kung saan dyan nga sila mga kaballers makakapaglaro ng maayos at komportable, kaya mas magiging maganda ang kanilang rotation sa laro. Habang sa kanila namang second unit ay nandyan naman nga po mga kaballers sina Kuminga, Moses Moody at Podziemski para pangunahan ang mga bench player. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.